Malugod naming ipinapaalam sa lahat ng NEA at GSIS pensioners. Makakatanggap kayo ng 13,500 na bonus kasama ang mahalagang update para sa Disyembre 2025 at Enero 2026. Ito ay isang malaking pagkakataon na dapat niyong malaman agad dahil direktang makakaapekto ito sa inyong pinansyal na plano at pang-araw-araw na pamumuhay. Ang balitang ito ay hindi lamang tungkol sa isang simpleng bonus, ito ay resulta ng maingat na kalkulasyon at konsiderasyon upang matulungan ang bawat pensioner, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan at sa pagsisimula ng bagong taon. Sa video na ito, tatalakayin natin ng detalyado ang lahat ng impormasyon na kailangan niyong malaman, mula sa eksaktong halaga ng bonus, ang schedule ng inyong pension payout, mga hakbang para matiyak na matatanggap ang inyong benepisyo, at ilang tips kung paano mas mapapakinabangan ang karagdagang kita na ito. Ang 13,500 na bonus ay isang malaking tulong sa mga pensioners. Para sa marami, ito ay makakatulong sa pagbili ng mga pangunahing pangangailangan, bayarin sa medikal, o kahit sa paglaan para sa mga gastusin sa Kapaskuhan. Ang bonus na ito ay ibinibigay bilang pagkilala sa inyong mga taon ng kontribusyon sa REA o GSIS at bilang suporta mula sa gobyerno upang matulungan kayong magkaroon ng mas maayos na buhay bilang senior citizens. Ang mga pensyonerong nakadepende sa buwanang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kita ay tiyak na makikinabang dito. Para sa mga GIRO pensioners, ang pag-credit ng bonus ay otomatiko sa inyong registered account. Para sa mga tumatanggap ng cash o may account sa bangko, ang bonus ay idadagdag sa susunod na nakatakdang pension payout. Mahalagang siguraduhin na ang inyong account details ay tama at updated upang maiwasan ang pagkaantala. Ang maling impormasyon o hindi na-update na account ay maaaring magdulot ng delay na kung saan ay nakaka-stress, lalo na kung umaasa kayo sa halagang ito. Bukod sa bonus, may mga mahalagang updates rin para sa pension payouts ng Disyembre 2025 at Enero 2026. Ang SSS at GSIS ay nag-anunsyo na ang pension schedule ay susunod sa regular na schedule, ngunit may kaunting adjustments upang maisama ang bonus at iba pang disbursements. Halimbawa, maaaring maunang maipadala ang Disyembre payout para sa ilang pensioners na makakatulong sa maagang pagpaplano ng gastusin para sa holiday season. Ang Enero 2026 payout naman ay may kasamang adjustments na maaaring sumalamin sa mga pagbabago sa kontribusyon, COLA, Cost of Living Allowance, o iba pang government-mandated na pagtaas. Ang kaalaman sa mga updates na ito ay makakatulong upang mas maayos ang inyong financial planning at maiwasan ang anumang abala sa simula ng bagong taon. Mahalaga ring maintindihan na ang mga updates na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno na pagbutihin ang social welfare system. Ang SSS at GSIS ay patuloy na nagsusumikap na gawing mas mabilis, mas malinaw, at mas maayos ang proseso ng pension disbursement.
Ito ay naglalayong masiguro na ang mga benepisyo ay makarating sa tamang tao sa tamang oras. Para sa maraming senior citizens, ito ay nangangahulugan ng mas kaunting biyahe sa opisina, mas kaunting paperwork, at mas mabilis na access sa kanilang pondo. Para sa mga regular pensioners, ang 13,500 na bonus ay nakabase sa bilang ng taon ng kontribusyon at uri ng pensyon na natatanggap. Ang mga regular pensioners, pati na rin ang mga tumatanggap ng special pensions o survivor benefits, ay makakakita ng bonus sa kanilang account ayon sa official schedule. Ang ganitong pamamaraan ay nagbibigay ng patas na benepisyo at nakakatulong sa mga pensioners na maipagdiwang ang kanilang kontribusyon at dedikasyon sa kanilang trabaho at sa lipunan. Para naman sa GSIS pensioners, karamihan ay mga government retirees, ang proseso ay halos pareho. Mahalagang bantayan ang mga anunsyo mula sa GSIS para sa mga minor na pagbabago sa schedule o pamamaraan ng pag-credit. Ang parehong ahensya ay naglalayong gawing malinaw ang lahat ng proseso upang walang pensioner ang maiwan o mahirapan sa pagtanggap ng kanilang benepisyo. Maraming pensioners ang nagtatanong tungkol sa eligibility at ito ay mahalagang linawin. Upang maging kwalipikado sa bonus, dapat ang pensioner ay aktibong tumatanggap ng EA o GSIS pension sa cut-off dates na itinakda ng bawat ahensya. Ibig sabihin, ang mga pensioner na pansamantalang nag-suspend o nag-delay ng kanilang pensyon ay kailangan makipag-ugnayan sa kanilang opisina upang matiyak na sila ay kasama sa listahan ng mga tatanggap. Ang gobyerno ay nagpaliwanag rin na hindi kailangan ng extra application para sa bonus na nagpapadali sa proseso at nagbabawas ng abala para sa senior citizens. Mahalagang planuhin nang maayos ang paggamit ng bonus. Ang 13,500 ay malaking halaga para sa karamihan ng pensioners at maaaring makatulong sa maraming pangangailangan. Ang ilan ay maaaring gamitin ito para sa holiday expenses, bayarin sa medical o pang-araw-araw na gastusin. Ang iba naman ay maaaring magtabi ng bahagi nito bilang ipon o gamitin sa maliit na investment para sa pangmatagalang seguridad sa pananalapi. Ang kaalaman sa iskedyul ng bonus at pension updates ay makakatulong upang mas maging maayos ang financial planning ng bawat pensioner. Bukod pa rito, ang mga updates ay bahagi rin ng patuloy na commitment ng gobyerno sa pagtulong sa senior citizens. Sa pagtaas ng cost of living, medical expenses, at iba pang pangangailangan, ang mga pensioners ay umaasa sa tamang panahon at eksaktong halaga ng kanilang pensyon. Sa pamamagitan ng maagang anunsyo ng bonus at updates, nababawasan ang kawalan ng katiyakan at nabibigyan ng seguridad ang mga pensioners. Ang kaalaman kung kailan at magkano ang matatanggap ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip sa mga retirees.
Mahalaga rin na i-verify ng mga pensioners ang kanilang personal na impormasyon sa parehong NAIA at GSIS. Kasama dito ang tamang bank accounts, mailing addresses, at contact details upang matiyak na walang abala sa pagtanggap ng mga payments. Ang anumang error o outdated information ay maaaring magdulot ng pagkaantala, kaya't hinihikayat na agad itong i-update. Maraming pensioners ang nagsimula ng gawin ito upang masiguro na matatanggap nila ang bonus at regular pension payouts ng walang problema. Isa pang aspeto na dapat tandaan ay ang 13,500 na bonus ay isa lamang sa mga benepisyo. Ang ilang retirees ay maaaring kwalipikado rin sa additional allowances, medical assistance, o special benefits depende sa kanilang kontribusyon at tenure. Ang kaalaman sa lahat ng posibleng benepisyo ay nakakatulong upang makuha ng pensioners ang nararapat sa kanila at masulit ang mga programa ng gobyerno. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking excitement sa mga pensioners. Maraming discussions ang nangyayari sa social media, news outlets, at community groups kung paano pinakamahusay na gamitin ang bonus, paano i-check ang schedule, at paano maghanda para sa Enero 2026. Ang ganitong community exchange ay nakakatulong upang walang sinuman ang maiwan at lahat ay makikinabang sa buong saklaw ng updates. Ang mga detalye tungkol sa mga pension updates ay hindi lamang simpleng impormasyon, ito rin ay isang paraan para ipakita ng gobyerno ang pagpapahalaga sa senior citizens. Ang bawat peso ng bonus at bawat malinaw na update sa pension schedule ay isang pahiwatig na ang kanilang serbisyo at kontribusyon sa bansa ay kinikilala at pinahahalagahan. Ang mensahe ay malinaw, ang bawat pensioner ay mahalaga, at ang kanilang pangangailangan ay isinasama sa mga plano ng gobyerno para sa welfare ng lahat. Para sa mga pensioners, ang pagkakaroon ng malinaw na impormasyon tungkol sa bonus at pension schedule ay nagbibigay ng mas maraming pagkakataon upang planuhin ang kanilang pamumuhay. Maaari nilang gamitin ang bonus para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, pangkapaskuhan o ipunin para sa hinaharap. Ang tamang kaalaman at wastong paghahanda ay nagbibigay ng mas malaking seguridad at kapayapaan ng isip sa bawat senior citizen. Ang kaalaman sa mga updates ay nakakatulong din upang maiwasan ang pagkalito o maling impormasyon na kumakalat sa social media. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon, masisiguro ng bawat pensioner na makukuha nila ang kanilang benepisyo sa tamang panahon at tamang halaga. Ang proactive na pag-check ng accounts at pakikipag-ugnayan sa opisina ay susi upang hindi maantala ang pag-credit ng bonus o regular pension. Sa kabuuan, ang 13,500 na bonus para sa RAEA at GSIS pensioners, kasama ang Disyembre 2025 at Enero 2026 pension updates, ay isang malaking tulong na direktang nakakaapekto sa buhay ng bawat Filipino senior. Ang kaalaman sa schedule, eligibility, at tamang hakbang para matanggap ang benepisyo ay napakahalaga. Ang bawat pensioner ay hinihikayat na maging updated, i-check ang official announcements, at planuhin ng maayos ang kanilang finances upang masulit ang bawat benepisyo. Ang gobyerno ay malinaw na kumikilala sa kontribusyon ng bawat retiree at patuloy na nagsusumikap upang matiyak ang kanilang welfare sa pamamagitan ng bonus at tamang pension payouts. Kung ikaw ay RIA o GSIS pensioner, ngayon ang tamang panahon upang i-review ang iyong account, kumpirmahin ang eligibility, at maghanda para sa mga susunod na payouts. Mula sa holiday expenses, medical na pangangailangan, o pag-ipon para sa hinaharap, ang 13,500 bonus at pension updates ay nag-aalok ng konkretong tulong na karapat-dapat sa iyo. Sa pamamagitan ng proactive na kaalaman at tamang paghahanda, masisiguro ng bawat pensioner na makakamit nila ang buong benepisyo na ibinibigay ng gobyerno.